Ah, punta tayo ng gubat. Oh. Titingin tayo ng bunga ng pili. Asan na kaya yon? Ah, naliligaw na ako ah. Oh, ay kalabaw. Yung mangga. Napitas na guys yung mangga. Hindi tayo umabot. Hindi natin na-videohan. Ang kuhanan nga pala dito sa amin ng mangga ay six hundred, seven hundred ang isang tiklis. Eh! Asa na kaya yung aking kasama? Ah, tayo natitikbalang na. Oh. Ayun. Ah, doon siya. Hmm. Dati guys, ay dito kami naglalaro. Ay, matagal na akong hindi nagawi dito. Taon na. Matagal na. Ilang taon na. Ngayon na lang ulit ako napunta rito. Ayan. Tapos meron ditong nakikitanim sa lupa natin. Ayan. Nagtatanim siya dyan ng mga gulay-gulay. Ayan. Ano. Ay, may puno pa baga? May bunga pa ah. Ay guys, oh, may bunga pa oh. Oh, meron siyang tanim na sili. Kaso mga tuyo na. Ayan oh. Mga tuyo na. Konti pang sili. Yun guys, pili. Oh guys, oh. Meron pa tayong konting mangga. Oh. Hmm. Tapos, mamansya nga lang siya. Ah, piko. Ay, hindi. Kalabaw ito guys. Ayan oh. Hindi pa masyadong maliliit pa. Tapos meron siya dito ang tanim na ampalaya. Ayan. Kaso ano na. Tata na yung kanyang ampalaya. Ah, mangga oh. Ayan. Dami pa rin bunga guys. Oh. Siguro mga ilang tiklis pa ito. Yan. Yun. Oh, sabog. Mm, guys, pili. Pili nuts. Oh, kinuha na namin yung sanga kasi mahirap kuhanin. Ayan, dami. Mm. Yun, yun. Dahon.
Ma- matigas pala yung bunga niya guys. Hindi basta-basta ma ah, bali na sanga. Yan. Hmm. Yan. Ay, hilaw. Hmm. Hmm, yan. Ako tayo. Hmm. Hmm, bango. Gustong gusto kong amoy nito guys. Ang bango niya. Hmm. Ano pa yung iba? Pero sabi, nakakain ito dahil itong berdeng ito. Oh, nakakain daw yan. Kunin na rin natin kasi nakuha natin eh. Hmm. Basta ang akin yung black. Hmm. Ayan. Ayan guys. Oh. Dami-dami na rin kami nakuha. Hmm. Dami nga lang din hilaw.
Hilaw lang.
Hmm. Tira-tirahan na lang yan na inabot namin. Okay na yan. Ah, wala na. Ito yung puno. Salamat puno. Salamat. Ay, sombrero ko. Nakalimutan. Salamat. Hindi, una na. Ah, yung aming pangkawit, oh. Hiniram namin yan. Una na, de. Hmm, haba niya, no. Hmm, yan, de. Oh. Hmm. Tapos ito guys, upo. Tanim siyang upo pero palanta na rin. Hindi kami umabot. Ayan oh. Yun, may konti pang maliit. May isang maliit. Ayan, meron pang maliliit ah. Ito. Ayun, meron pa pala doon ah. Malaki. Mm.
Yan. Medyo masipag lang kayo sa probinsya. Hindi tayo magugutom. Sipag lang tayo na magtanim. Ito, malaking puno ng mangga oh. Ayan. Hindi tayo umabot sa pamimitas. Daming bunga to guys. Hindi lang natin nakunan. Sayang. Hindi natin na videohan. Ah, mauwi na tayo. Pa, may puno pa doon oh. Oh, ayan, mga tira-tira yung oh, ayan, yung mga yung mga tama. Tapos, daan tayo kay Kuya Boy, hingi tayo ng kakao. Meron doong puno ng kakao. Di ba ano raw to? Gamot? Ito. Nakikita ko to sa Facebook eh. Gamot daw ito eh. Kalimutan ko lang kung saan gamot yan. Dito sa amin, damo lang. Damo lang yan guys. Ito yung Makati. Ayan o. Kung tawagin dito sa amin, dahat. Pag napadaan ka dyan, masusugat ang balat mo. Para yung blade. Matalas. Double blade dyan. Oh. Ayan. May gate. Ayan. Sarado natin yung gate. Ayan. Ay, tayo kila Kuya Boy. Taas ang nyug oh. Hmm. Ayan, nyug. Tayong kakao. Ayan. Kakao oh. Ano na lang. Oh, nabulok na yung iba oh. Hingi tayo. Yeah. Ha? Pili. Mm. Kakao. Ah, dami oh.
Baka sabihin mo marunong magawa niya kakao.
Di, ano nila sa bahay ma ma masipsip.
Ay, ma matamis eh. Oo, oh, ari ka, dami din eh, oh. Kaya nga lang ka rin manas na ribale.
Oh, dami oh.
Ay, tinamot laglagan sa loob para tutuyo. Ayan eh, sige, sikpawin mo na eh. Ayan, sige, pita sa malayo pang mano.
Hmm.
Ay, mamahirap ito din eh.
Niikot talaga.
Tulog yan.
Iikutin mo siya.
Ayun, Hindi, oh. Kunin ko na lahat ng hinog na yan.
Ah, ayos na yan. Hmm. Tama na. Oh, may manok, sabungin. Dami pa oh. Nabulok na iba oh. Dali ito. Chico, wala pang, ah, may ano na ang Chico.
Ay, natakot na si Kuko.
Oh, may bunga na ang Chico. Al hmm. Achuete. Ah. Achuete. Ito, Indian mango naman guys. Oh. Ang dami pa Indian mango niyan. Oh. Ah, mananawa kayo rito. Hindi na halos maganda ubos. Eh, bayabas. Ah, biyakin, biyakin natin. Ayan. Testing natin. Yun. Ayan. Mm.
Magkakatabi naman sila dyan, dati niyugan.
Sarap yan. Ah. Tapos, dapat meron ka niyan. Ah.
Bakit may tinders na kaya ang bangayaw?
Mm.
<laughs> Pwede naman siya.
Mm. Sarap.
Ay, sinadya ba yan? Ang ginawa ng tao, ginawa na lang ng na ano, buyer. Ano? Yung bilhin mo, kaya niya.
Maliit lang. Ano?
Ha?
Maliit ang lamang.
Tinapo.